Hi guys, so ito yung ano natin, yung engram natin. So pinaris ko dito sa ano, yung Abu Garcia na ano, bait caster na reel. So yan siya guys. So ito yan siya, yung mukha niya. Yan siya guys. So, yan. Maliliit yung guides ng bait na model guys, kumpara doon sa spinning. Yan siya. So ganyan siya. So nakagasgas na itong ano, yung Abu Garcia natin kasi nilalagay natin sa loob sa ano. Pangit talaga pag wala ng stand na ano. Mm. Yung pagbili ko niyan, ang kinis pa niyan guys. Abusado yung amo. So yan siya guys. Yan siya. So alam niyo kung model na bait kasi guys, yung dito sa puwitan, maikli guys. So yan ay design na pang bait. Kumpara dun sa spinning. So ipapakita ko sa inyo yung diferensya niya. So ito ay spinning yung dala ko dito sa kabila guys. Yan siya. Yan siya guys. Oh. So diferensya talaga, di ba? Yung bait caster at saka yung spinning. Tingnan nyo. Ang haba ng ano sa reel seat. Siya guys. Oh. So mayroon na tayong setup na pangkago na bait. So okay na, kompleto niyo yung gamit ko. Hindi muna tayo bibili na. Hanggang hindi pa ito na sisira. Ano na, yung mayroon na tayong bait na model. So pinapangarap ko talaga guys na magkaroon ng bait. So sinwerte tayo. Yan guys. Umabot na yung ipon natin. So bili ka agad pag matsambahan. Yan siya guys. So until next time. So mga one year, one year pa. Next season na. Kasi ngayon pa off season na kasi ngayon ng ano, ng mga isda na tulingan. So until next time guys. Bye bye.